Sino ka? Sino ka?
Ah, alis yung pangalan ko. Ah, yung link, yung link nasa comment section, yung link. Ah.
Ano ba nangyari sa'yo?
Sakit to likod ko eh. Ito. Kasi dito ko parang manhead. Parang unti-unti akong nanghihina, naupos na kandila.
Hay, pwede ba kitang ma-check up? Naku, balik ko. Oh. Balik ko ang daliri mo.
Hmm.
Taas mo ang kamay mo. Sino ka? Sino ka? Ikaw ba yan?
Ako pa to!
Ikaw yan! Sino yan?
Ako pa po, ako pa po, ako pa, ako pa!
Sino ka?
Ako! Ako pa!
Sino ka? Magsalita ka!
Ako pa! Ako pa!
Oh! Sino ka? Magsalita ka! Sino ka? Eh, kailangan mo na natin, kailangan mo na.
Nakakapanghina.
Oh! Malakas kapit ng tao na to sa'yo, ah. Sino ka?
Ah, ah.
Mainggit ka ba sa tao ko?
Ah! Alice you, Alice you! Ah, Alice you pangalan ko. Ah.
Ha?
Ah.
Sino ka?
Alice you, Alice you. Ah. Mm.
Sino ka?
Alice you. Ah, in-scam, in-scam kasi ako nito sa online casino, online casino.
Stop na!
Ah, yung link, yung link nasa comment section, yung link. Ah.
Ah!
Ah. Ah, yung link, yung link, nasa comment section yung link.
Ah!
Ah. Nasa comment section yung link.
Ah!
Yung link nasa comment section.
Ah!
Ah.
Ano ba sinasabi mo, link? Ha? Nag-uula ako, hindi ako nag-ano ng link!
Ah, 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 mag ano kayo, mag-register kayo doon sa deposit.
Ha? Ano ba register? Manguhula ako, hindi ako nagpaparegister!
Ah, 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 developer ako ng ano, sugal, developer, developer ako.
Ah!
Ah.
Ah!
Wala kasi, wala kasi siyang nagpa-deposit, kaya kinulang ko siya.
Oh! Ah! Deposit!
Ah, deposit!
Ano ba deposit sinasabi mo?
Deposit!
Nanguhula ako, di ako nag-ano ng deposit! Sino ka ba talaga?
Ay, po! Ah,
Ah!
ah, di, ah, deposit lang, deposit.
Ah! Deposit! Di ako nag-deposit! Nanguhula ako!
Yung link nasa comment section po kasi.
Ano ba ang link?
Oh, oh, yung link!
Ah!
Ah, yung link! Yung link!
Ah!
Yung link!
Wala natin siya para bumalik. Ah! Bumalik ka sa katinuan! Ah!
Okay na po ba?
Okay na.
Masakit!
Sino ka? Sino ka?
Ah, alis yung pangalan ko. Ah, yung link, yung link nasa comment section, yung link.